Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, meron naman po tayo di-discuss ulit about sa mga bene-benepisyo na yan. At ang uh, benepisyo nga po ng kamote ang i-discuss po natin for today's video. Ayan, so gusto nyo ba yon? Ayan, sobrang mura nga lang po ng uh, kamote, pero wag nyong mamaliitin dahil anda, excuse me. Ayan, ang dami nga po pala niyang mga benepisyo na ma- uh, ang dami po nating makukuha benepisyo sa kanya. Ayun, so ang unang-una po na benepisyo niya, without further ado, simulan na natin. Ayan, ay pampalinaw ng mata. Wow, di ba? Ang dami-dami nating inaalam ng mga, uh, ay, ang dami-dami nating uh, iniinom na pampalinaw ng mata. Isa pala ang kamote sa magpapalinaw ng mata natin. So again, ayan, napakamura lang talaga. At pwede rin kayo magtanim actually ng kamote sa inyong mga bakuran. So try nyo na, di ba? Meron siyang uh, pampalinaw ng mata. Isa, siya, isa sa benepisyo niya ay pampalinaw ng mata. Ang pangalawang benepisyo po niya ay pampatalas ng memorya. Uy, di ba? Ayan, para sa mga estudyante pala, maganda pala ang uh, kamote kasi di ba nakakapagpatalas ng uh, memorya. So alam niyo na, alam na this, kung medyo marami tayong kinakabisa or medyo mahirap yung kurso na pinili natin, isa pala ang kamote sa dapat natin kainin, di ba? Ang ano, ang uh, ano ba tawag dito? Medyo hindi ko mata- hindi ko maalala yung tawag dito doon eh. Pero di ba, pag sinabing kamote ka, parang wala kang alam, pero alam mo yun, nakakapagpatalas pala siya ng memorya. And number three, sa benepisyo nga po niya, pampababa ng tsansa magkaroon ng cancer, o di ba? Ayan, alam naman natin ang isa ang cancer sa napakalakas pumatay ng mga tao. Ayan, so maganda pa lang uh, kumain tayo talaga ng kamote. Nakakapagpababa, guys, nakakapagpababa ng tsansang magkaroon ng cancer. And number four, ayan, pampatibay ng buto at ngipin. Ayan, <laughs> nilabas yung ngipin, no? So, pampatibay nga daw po pala ng buto at ngipin. Kaya pala yung ibang mahihirap, anong titibay ng mga ngipin nila, saka ng buto nila. Diba? Tayong mga mahihirap talaga ang titibay ng ngipin at saka buto natin. Kasi, kuminsan, ito na lang talaga yung uh, pwede natin kainin. And kung nagda-diet ka nga, diba? Kuminsan, kamote din yung kinakain natin para hindi masyadong kwan. Pero yun na nga, uh, pang uh, lima na benepisyo nga po niya ay ang pampalakas ng immune system. O kailangan na kailangan natin yan. Alam niyo naman, maraming mga sakit na nandidiscover at maraming mga viruses and anti-bacteria, antibacteria, <laughs> mga, mga viruses and bacteria, antibacteria, no? Um, pampalakas ng immune system. So medyo Para meron naman tayong laban sa mga sakit na yan. Hindi man siya totally may immune ka, pero at least lalakas yung immune system mo, which is yung panlaban nga po ng katawan natin. And again, number six na, number six, <laughs> ayan, number six na uh, benepisyo niya, makakatulong daw makaiwas sa sakit sa puso. Uy guys, sobrang isa din to sa leading cause of death nga po ng tao. Napakagandang uh, benepisyo nito. Siguro dahil sa fiber niya, no? Kasi alam niyo naman yun, uh, pag may fiber, medyo yung mga cholesterol ay sumasama, di umano. Ayan, um, so maaaring doon. Pero uh, pwede rin kayo mag-research about that, kung bakit nga ba nakaka, um, bawas or nakaka, uh, makakaiwas tayo or makakatulong tayo, makakatulong ang uh, kamote makaiwas sa sakit sa puso. Ayun. And uh, number uh, seven na ba? Number seven. Ayan ay uh, makakatulong sa pagkontrol ng blood pressure. Da, ah, ayun. So, para sa mga may high blood dyan, katulad nung nanay ko may high blood yun. Ako nagkaroon ako ng high blood, pero nagamot naman, lagi ako uminom na may Redocol na pineapple. Ayun. So, yun lang. So, may video na rin ako about dun. About sa pagpapababa ng blood pressure. Dahil uh, uminom lang ako uminom, uminom ng pineapple na may Redocol. Then yun, hindi na ako nag-high blood. At uh, praise the Lord. So, hindi na ako nag-high blood. And again, number eight, ayan, number eight <laughs> na um, ang tawag dito, uh, benepisyo, ayan, ay makakatulong sa pagpaba, pagbabawas ng timbang. Katulad ng sinabi ko nga kanina, ginagamit ito pang-diet ng ilan. So, kung nagpapababa ka ng timbang, mainam din po ang uh, kamote para makatulong po sa pagpababa nyo ng timbang. Ako, hindi, hindi ko lang kasi kaya kasi alam niyo naman, wala pa akong uh, sweldo, so hindi ko pa mapondohan yung mga ganyan-ganyan. Pero, yun na nga, isa rin talaga ang kamote sa nakakapagpabawas ng timbang natin. At last but not the least, ayan, number nine. Ayan, number, ay, wait lang, number nine. Mali na naman tayo sa bilang-bilang, no? Makakatulong sa maayos na pagdumi. Ayun, syempre may fiber nga siya, so automatic, makakatulong nga po siya sa ating uh, bowel movements. Yun lang. So maraming salamat, God bless. Hanggang dito lang po yung vlog natin. Again, marami tayong mga benepisyo pa na iba-vlog at marami pa tayong benepisyo ng mga uh, bagay-bagay, bagay-bagay ng mga kinakain natin na i-reveal natin dito. Galing naman ito sa MetaFeed yung uh, aking um, shinare na information. Ayan, sila yung nagbigay ng um, information na to and galing din sa Healthy Info. Ayun. And again, maraming maraming salamat. Mag-comment, mag-like, at mag-subscribe na nga po kayo. Share nyo na rin po yung video na to para naman makatulong din po sa iba. Yun lang, maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Thank you. Bye-bye.